Hello guys, this is motoJAY. Good day po sa inyo lahat. Magandang araw po. Meron po tayong pasahero ngayon na pipick upin natin dito sa may Jollibee Maharlika. So ayan guys, hindi na sana tayo magbo-voice over. Kaso masyadong matahimik ang vlog na to kaya nilagyan ko na lang ng konting ingay, pampaingay, pampasakit ng ulo nyo. At yun na nga, sa mga oras na to, nagliligid-ligid na ako dito sa may Jollibee Maharlika. Tinatanaw-tanaw ko ang ating magiging pasahero ngayon. Pero guys, talagang wala po akong makita. Uh, hindi ko po siya makita sa paligid. At yun guys, uh, habang nag-aantay tayo, meron po tayo may mga shoutout po tayo ng mga kaibigan po natin. Shoutout sa iyo, Mister Reynaldo Francisco. At sa ating kaibigan na si Paring Jomari. At syempre sa ating kaibigan din na si Jason, kay Mon, kay Chad, kay Regan Vlog, at syempre kay Delivery Boss. At syempre hindi mawawala sa mention natin ang Angkas Group dito sa San Pablo. Mag-iingat po tayo lagi mga paps. Syempre hindi natin pwedeng kalimutan ang Food Panda Riders dito sa San Pablo. Shoutout po sa inyong lahat. Para doon sa mga kaibigan ko na na-mention ko, pwede niyo po silang i-follow sa kanilang mga page na nag-flash sa ating screen.
Hello po, ma'am. Ma'am, nandito na po ako sa may Jollibee.
Ah, sige po. Labas lang po.
Okay po. Thank you po.
Sige po.
Patricia, ano? Okay lang, ma'am. Naka-vlog po eh.
Ah, sige po.
Okay.
motoJAY po. motoJAY.
Shoutout nga pala po sa ating mga nagiging pasahero dyan. Ingat po tayo sa ating pag-uwi. At gagawin po lahat ng makakaya ng angkas para mas lumawak po yung ating nasasakupan para po doon sa mga pasahero po na hindi naaabot po ng ating riders.
Pasok po.
At sa mga oras na to, ipinasok na nga natin yung ating motor. Kung hindi pala natin ipinasok ang ating motor, mahaba-haba pa yung lalakarin ni ma'am. Mabuti na lang ipinasok natin yung ating motor. At yun, ang pin kasi ni ma'am ay nasa tabing kalsada lang. Palagay ko naman ngayon, oras na to ay safe na si ma'am na naihatid natin. At humihingi rin po ako ng pasensya sa mga followers po natin, sa mga naging pasahero po natin na nag-aantay ng kanilang post video. Bali po, sa ngayon po kasi, hindi po ako nakakapag-edit ng video ng sabay-sabay. Pero wag po kayong mag-alala, gagawan po natin ng paraan na maipost ang mga videos na yon. At muli, ito po si motoJAY na nagsasabing, ingat, let's go!
Putik na yan. Ang dilim naman kasi dito sa video na to. Dilim. Paano mo?
Mami, hindi ka nag-flashlight. Hindi ka nag-flashlight.
Anong ulam, ma? Anong ulam?
Ala naman eh.
Uy,
Puro Pa-flashlightan
Ala
pa-flashlightan nyo.
nyo
Gulo nyo,
naman eh, sadya
customer.
gugulo nyo.
naman madilim dyan.
Pasahero mo, pa-flashlightan nyo.
Ala, hindi bulag.
Sama ka sa biyahe, motoJAY. Kwento ng kalsada'y buhay. Sa bawat liko, sa bawat arangkada, tunay na giting na isang vlogger na bida.